Hindi natin pareho inaasahan na sa bus ang simula ng love story nating dalawa. Saktong magdedesperas ng Pasko pa, di ba nakakatawa? Natatandaan mo pa ba yung panahon na una nating pagkikita? Hindi tayo parehos nakasakay sa iisang bus pero akalain mo, binigyan pa din tayo ng pagkakataon na magkita at makilala ang isa't isa. Malungkot ako nung panahong yun. Nasa tabi ako ng bintana ng bus habang nagmumuni-muni at dinadama ang lamig ng simoy ng hangin. Hanggang huminto yung bus. Nagkatapat yung bus na sinasakyan nating dalawa. Noong una hindi pa kita napansin dahil na din siguro sa lalim ng iniisip ko. Hanggang sa mapatingin ako sa gawi mo. Ngumiti ka sa akin na para bang matagal na tayong magkakilala. Nagulat pa ako sa huli mong ginawa. Nagpa-bebe wave ka pa sa akin. Dahil doon natawa ako ng bahagya dahil ang cute mo sa ginawa mong yon. You made my day happy. Kahit paano naibsan yung kalungkutan ko. Hanggang sa umandar na yung bus na kung saan ka nakasakay. Sinundan ko pa yung tingin ng bus na may halong lungkot. Ni hindi ko man lang natanong ang pangalan mo. After few minutes, huminto ulit yung bus. Red light. Nagulat ako na nakita kitang muli. Hindi ko alam pero natuwa ako nung makita kita. Sa oras na yon, malapit na malapit na tayo sa isa't isa. Hanggang sa may inabot kang papel sa akin bago umandar ang bus na sinasakyan mo. The truth is, we don't know what is going to happen tomorrow. Life is like a crazy ride. Yan ang nabasa ko sa papel na binigay mo. Napaisip ako bigla nung oras na yun. Kahit paano eh, pinalakas mo yung loob ko. Sayang nga lang kasi hindi mo kinumpleto yung full name mo. Paano kita makikita ulit? Magkikita pa ba nga tayo ulit? Dahil interesado ako sa'yo, sinubukan kong isearch kita sa social media. Lahat na yata ng apelyidong nag-uumpisa sa G ginamit ko na bilang apelyido mo. Pero hindi pa din kita makita-kita. Halos mawalan ako ng pag-asa nun. Buwan na yung lumipas pero hindi na kita muling nakita. Hindi ako palatandaan sa itsura ng iba na nakakasalamuha ko. Pero ewan ko nga ba, nanatiling malinaw sa utak ko yung itsura mo. Parati kong dala yung papel na ibinigay mo na, Jewel, can you be my girlfriend?
Ang huling pinakita ng langit sa harapan ko. Napatingin ako ulit sa'yo. Alam ko na hinintay mo kung anong isasagot ko. Bigla na lang bumagsak yung mga luha ko. Siyempre, yes ang sagot ko. Yes na yes. Dahil ito yung araw na hinihintay ko matagal na. Naging officially couple tayong dalawa. Nakakatorpe palang umamin na may gusto ka din sa akin. Akalain mo yun, bad boy ang peg mo pero natorpe ka. Nung araw na nakita mo ako sa bus, sabi mo attracted ka na agad sa akin nung time na yun. Sabi mo pa, kinanahan ka ng sobra nung time na nginitian mo ako dahil baka niloloko lang kita. Tapos, bigla mo na lang naisip na magpa-baby wave dahil nakikiuso ka sa kalyeserye. At akalain mo na parehas din pala tayo na nararamdaman nung umandar na yung bus at di man lang natin nakilala yung isa't isa. Kaya noong nagkita tayong muli nung huminto yung bus, binigyan mo ako ng quotable at may nakasulat na Lance G. Tinanong ko kung anong meaning ng G. Natawa ko sa sinabi mo, G means gwapo. Lance gwapo pala yun. At yun din ang nakalagay sa name mo sa Facebook. Ikwinento mo din yung pangalawang pagkikita natin. Nakita mo na pala ako nung nakatayo pa lang ako sa loob ng bus. Nang alam mong sa pwesto mo ko upo, pumikit ka. Yung akala kong tulog ay nagtulog-tulugan ka lang pala dahil nahihiya ka sa akin. Nahiya ka nung ginawa mo yung pabebe wave. Hanggang sa bumaba na nga ako. Nainis ka sa sarili mo dahil napakatorpe mo. Hanggang sa nagkaroon ka ng pagkakataon nang maiwan ko yung phone ko sa kinaupuan ko. Hindi ka na nagpaligoy-ligoy at sinundan ako. Buwan na yung lumipas pero parang kahapon lang nung umamin ka sa akin at sinagot kita. Kumbaga sa bulaklak, napaka-fresh pa din ng pagmamahalan natin. Halos araw-araw mo pa din ako nililigawan kahit tayo naman na. Swerte ko sa'yo kasi hindi mo lang sa salita pinapakita na mahal mo ko, kundi pati sa gawa. Pero parati mong sinasabi na, hindi, maswerte ako sa'yo dahil ikaw ang naging girlfriend ko. Kahit tayo na kinikilig pa rin ako. Parang ako yung teenager kung kiligin. Parati tayong sabay magsimba tuwing linggo. Minsan dito natin pinagkwekwentuhan yung mga plano natin sa buhay. Minsan sabay din tayong magsimba. Mga plano natin sa near future. Dito natin planong magpakasal, magpaminyag ng mga magiging anak at iba pa. Hindi pa man excited na akong dumating yung mga araw na yun. Pero hindi lahat ng magkarelasyon puro saya. Dumating tayo sa point na nagka-problema tayo. Hindi dahil sa nambabae ka o nagkulang tayong dalawa ng time sa isa't isa, kundi dahil sa sikreto ko na matagal ko nang tinago sa'yo.
Nagalit ka sa akin nang malaman mong itinago ko sa iyo yung sakit ko. Ginawa kong dahilan kaya madalas akong hindi makahinga dahil may asthma ako. Pero ang totoo niyan, may sakit ako sa puso. Bata pa lang ako nakitaan na na may butas yung puso ko. Habang tumatagal, lumaki ito ng lumaki. Hanggang ngayon hindi kami makahanap ng heart donor. Hanggang sa lumala na to. Isinigaw pa yung salitang I love you, Jewel sa mic na ikinatawa ng lahat. Tapos bigla mo akong dinala sa harap at nag-speech. Siyempre, hindi ko din makakalimutan yung speech mo. Ewan ko ba, basta about sa'yo, tandang-tanda akong lahat. Pero ang totoo lang, makakalimutin talaga ako. Ikwento mo yung lahat mula umpisa ng storya natin dalawa habang may mga lumalabas na picture sa malaking white screen. Ikwento mo kung gaano ka katorpe sa akin. Ayan. Ayan tuloy, binuko mo yung sarili mo at nagtawanan na naman yung mga nanonood sa atin. Sobrang compatible natin sa isa't isa. Mas mahal mo ko at mas mahal din kita. Pareho nating mas mahal yung isa't isa kaya balance tayo. Akala ko nga tapos na yung sorpresa mo. Noon pala may mas nakakabigla pa pala dun. Muli kang kumanta at lumapit sa mga magulang ko habang kinakanta ang Marry Your Daughter. Pati tuloy magulang ko pinaiyak mo. Si Papa na tigasin eh, napaiyak mo. Lagot ka sa kanya. Marry your daughter, make her my wife. Ang sarap pakinggan nun, Lance. Sobrang sarap pakinggan na nagpapaalam ka sa mga magulang ko after ng kanta. Tango lang ang sinagot ng mga magulang ko. Speechless na yata kakaiyak at lumapit kang muli sa akin tsaka luhod. Ito bang sinabi mo sa akin eh? Ikaw ang pinakamakinang na jewel na nakita ko sa tambuhay ko. Hindi ko alam na may destiny pa ba? Pinagtagpo tayo sa tamang oras at panahon. Salamat sa Diyos dahil tamang babae din ang binigay niya sa akin. Pinagtagpo tayo ng tadhana para magsama habang buhay. Salamat dahil nakilala kita. Hindi ko nahayaan pang magkalayo tayong dalawa. Jewel, will you marry me? Wala nang isip-isip at nag-yes kaagad ako. Bumuhos na naman yung mga luha ko sa saya. Ako ang pinakamasayang babae nung araw na yon. Sumakay ulit tayo ng bus, ang favorite public transport natin. Siyempre, sa bus nagsimula lahat sa atin eh. Nagsimula tayo bilang stranger, kaibigan, boyfriend, at ngayon soon to be husband ko na. Ang dami nang nagbago sa atin. Nakalimutan ko na din na may sakit pala ako. Namuhay muli ako sa normal at maayos. Sabi sa'yo eh, ikaw ang magsisilbing lakas ko. Hindi ko na napigilan yung sarili ko at nagsisigaw ng, "Nasaan si Lance? Gusto ko makita si Lance." Pero, bigla ko nang hina nang sabihin na nila ang sagot sa tanong ko.
Dead on arrival ka na nung dumating dito sa ospital. Hindi ako makapaniwala. Ginising ka pa noon. Actually, gising ka pa nung huli kitang nakita. Ngumiti ka pa nga sa akin, hindi ba? Sinabi mo pa nga sa akin na mahal na mahal mo ko. Pero bakit ganito yung nangyari? Sinabi mong walang bibitaw. Sana sinabi mong hindi mo kaya para sumama na lang ako sa'yo. Sana ako na lang yumakap sa'yo ng mahigit para ako na lang yung nahihirapan. Sana hindi na lang ako nagpakatatag. Sana ako na lang yung nawala. Bakit ang unfair mo? Bakit iniwan mo ako agad sa ere? Ang dami pa nating pangarap po. Uumpisahan pa lang natin gawin ng sabay. Bakit ka bumitaw, Lance? Bakit? Ang daming katanungan sa puso ko na kailanman hindi na masasagot dahil wala ka na. Tatlong araw pa lang akong nananatili sa ospital bago nakapunta sa burol mo. Nanginginig yung mga tuhod ko habang papalapit sa'yo. Gusto ko tang yakapin pero ang tanging mayayakap ko na lang ngayon ay yung kabaong. Hindi ko kinaya at humagulgol at nagwala ko sa harap ng kabaong mo. Parang isang bangungot na gusto ko na magising. Please Lance, pwede mang gisingin mo na ako dahil hindi ko na kaya? Hindi ko matanggap na darating ako sa punto na makikita kitang nakahiga sa kabaong at pinaglalamayan ka. Marami ng taong umalalay sa akin at nagpapaypay dahil anytime pwede akong mawala ng malay. Pinaupo muna ako sandali pero patuloy pa din ako sa pag-iyak. Nung mahimasmasan ako ng kaunti, doon nila inamin sa akin na ikaw ang heart donor ko. Kailangan kong maoperahan nung araw na naaksidente tayo dahil humihina na daw yung tibok ng puso ko at hindi nakakayanin ng buong katawan ko. Pumayag agad ang magulang mo, Lance, na isalin yung puso ng anak nila sa akin. Yung puso mo. Nagsimula ulit akong humagulgol. Lance, bakit? Bakit mo ko iniwan? Hindi ko kaya na sa ganito matatapos yung relasyon natin dalawa. Sabi ko noon habang hawak-hawak yung dibdib ko na kahit anong mangyari, hindi ako bibitaw. Dumating na yung araw na tuluyan mo na akong iiwan. Bumalik ulit tayo sa simbahan na siya na sanang magiging saksi ng pangako natin sa isa't isa. Pareho tayo nasa harapan ng altar dalawa. Pero hindi sa ganitong pakiramdam yung dapat ko maramdaman ngayon eh. Dapat masaya ako. Dapat buhay ka. Dapat pareho tayong nakangiting dalawa. Bumagsak na naman yung mga luha ko habang nakatitig sa'yo. Halos manlumo ako habang pinagmamasdan ka sa loob ng kabaong. Hindi ko alam kung paano ko pa ulit uumpisahan yung bukas na wala ka, Lance. Hindi ko inaasahan na sa ganito matatapos yung relasyon nating dalawa.
Noong unang araw na magkita tayo, malungkot ako dahil nalaman ko na malala na yung sakit ko at anytime bibigay ang puso ko. Hindi ko alam na kaya ka pala binigay ng Diyos sa akin para maging kadugtong ng buhay ko. Pero kung anong bilis na binigay ng pagkakataon na dumating ka sa buhay ko, siya naman bilis ng pag-alis mo. Di ba sabi ko sa'yo na ikaw ang magiging rason kung bakit ulit ako magkakaroon ng lakas. Kaya, paano ko pa kaya magpapatuloy yung buhay ko kung wala ka na? Pareho tayong nasa altar na yon. Alam kong hindi mo ako papabayaan. Kahit wala ka na, hindi hindi ka mawawala sa puso ko. Pinag-isa mo yung puso nating dalawa eh. Naging heart donor kita. <sighs> Makalipas ng isang taon, parang kahapon lang yung sakit na naramdaman ko nung bumalik ako sa puntod mo. Nililinis ko pa nga yung lapida mo. Natupad ko yung isang kahilingan mo. Alam mo ba kung ano yon? Yun ay ang mabuo tayo bilang isang pamilya. Nakikita mo ba ngayon yung anak mo? Isusunod ko siya sa pangalan mo. Hans. Napakagandang pangalan, hindi ba? Kamukhang kamukha mo siya, Lance. Salamat dahil kahit nawala ka, hindi mo ko hinayaan na mag-isa. Nag-iwan ka ng taong papawi ulit ng lungkot ko. Paglaki ng anak natin, ikikwento ko lahat-lahat na nangyari sa atin. Pwede ko din bang ikwento sa kanya na napaka-torpe ng daddy niya? Siyempre, oo. Part yun ng story natin eh. Salamat sa lahat. Isinulat ko tong diary na to sa harap ng puntod mo para pag dumating yung araw na tumanda na ako at magiging makakalimutin na, babasahin ko lang to para hindi pa rin kita makalimutan hanggang sa... Ayun. Hanggang dito ko na lang tatapusin yung story to at pansamantalang isasara. At kapag nagkita tayo ulit sa kabilang buhay, tsaka ko ulit pagpapatuloy ang kwento nating dalawa. Salamat, Lance. Hanggang sa muli nating pagkikita.
Maraming salamat sa panonood mga kakwentuhan. Huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong istoryang mapupulutan ng aral at inspirasyon sa buhay. Hanggang sa susunod nating istorya mga kakwentuhan.